There are places I remember all my life, though some have changed, some forever, not for better. Some have gone and some remain. All these places at the moments with lovers and friends I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I love them all.
Naglalaro pa yung bata. Hindi ako sasabay.
But of all these friends and lovers, there is no one compares with you and these memories.
Papa, ikaw na. Ayoko yung ganyan. <laughs> Yung tulay na duyan, ayoko ganyan. Ano sabi mo?
Tulay. Ang lakas ng alon, ang sarap tumawid. Andito tayo sa may bagong silang. Eh, kusang umuuga talaga kahit di bugain.
Umaalon yung tulay.
<laughs> Apakan mo yung merong ano, mga pako, wag doon sa ano, baka ma...
Sige po, parang masarap po magduyan. <laughs> Dito muna ako, magduduyan ako. Ay, kaya ba ako nito? Ay, ang sarap magduyan.
Lamig yun.
Lamig, no? Presko ang hangin. Sarap dito tumira, no?
Thank you po.
Opo, salamat po.
Ayan siya guys, may ayan. Oh. Ay, napakaganda.
Ano po ako sa aspiring vlogger.
Napakaganda ng lugar, napaka-presko.
Thank you po. Ay, sana daw sumikat ka daw.
Ayan oh, may ilog.
Ay, galing na aso, oh.
Oh, yung aso naglalaro. Oh, tumatakbo. Ay siya guys, paunahin natin si Carol.
Ayoko. Mauna ka.
Titingnan natin kung mahusay talaga tumawid.
Ito na naman yung pantalon ko eh.
Mauna ka na, bisa mo, di ko gagalawin.
Hindi yung pantalon ko makikita. Ito na naman.
Okay ka, hindi.
Ito yung suot ko nun eh. Nung
Okay, hindi. Lalaban na yan ay. Bisa ayaw pong tumawid ni Carol, ayaw niya mauna. Ako pinapauna. Ay, siya, dito tayo. Ayan, napakaganda. Wow. Oh, di ba? Ay, meron ditong ano, hagdan, paakyat. Ay siya, tayo pababa na ng Bagong Silang. At pagkatapos tayo pupunta ng Kupang naman. Ay, dito natin iniwan yung sasakyan.